Good morning! Shout out sa akong mga viewers, sa akong mga followers, ug mga fans, mga kaibigan natin dyan sa sa kahit saan-saan ng mga ano ko, kakilala. Lalong-lalo na I would like to shout out to Maestro T V Guachinango at kay Kuha Tones Vlog. May panibago tayong magic trick, guys. Nakoy baso diri no, walay sulod, walay sulod na, way wa empty cup. Tanaw ninyo sa akong buhaton, butangan ko na siyang tubig, tapos majiko na ko nga mawala ang tubig sa baso. Okay. Kuha tag tubig nga baso, butangan nato. So, manood kayo ha, for entertainment purpose only. Di lang po nato daghanon kayo no, kay para di. Okay, kana lang. So, nana siya tubig. Akong majikon ang tubig nga mawala siya diha. Manood kayo ng mabuti. Hmm, tubig oh. Basa. Wala na. Nawala ng tubig guys, nawala na. Wala na tubig. So, thank you so much. Paki-like, subscribe, and follow to my uh, F B page. Bye-bye!